Gora Bells So for today's video ay Meron akong natanggap na bibingka Galing sa Maasin, Southern Latest So ayan, pasalubong sa akin Mga onta guys, o, oh, lami Kaayo Kain tayo Meron pa akong banana chips Galing din sa Maasin to And then Meron din sopas. Sa so Maasin galing din to the original adas so ito guys oh thank you so, so much doc sa pasalubong thank you so much mga unta mm, lamit kayo hmm. Hmm. may kape Mm. Perfect ka guys. May siya bibing ka. Mm. Mm. Gusto nyo sa maasin. Mm. Sinong gusto? Taon? Taon Taon ta? Mm. mm. Isa lang ng ganito guys on um, Nabusog na ka Yung bing ka din sa ano Sa hanginan mas Sarap din dun lamit din don Lami <laughs> So ito mga kagorabels Oh Hmm na -na <laughs> Mga ano ta? Mga ano ta, -pa papa? <laughs> Shout out sa aking uyab. Kaon ta, papa? <laughs> Tony for Anthony Fernandez. Shout out sa akong uyab na taga-kapartidusan. Taga Barangay Kawayan, Sityo Kapartidusan. Mm. Kaan tabi be? Mm. Mm. Lami. Naurot mm, na na ako guys. Naubos na na ako. Mm. Thank you so much for watching. Bye.